Meron tayong isang komento dito mula sa ating ka-T H na isang masugid na taga-subaybay, at siya ay walang iba kundi si ka-T H na si Batang Pasaway. Sa kanyang komento na ito, nais niyang malaman kung gaano kalalim ang mga bangang may nilalamang deposito na ibinaon ng mga sundalong Hapon. Bago natin sagutin ang kanyang katanungan, may dalawang klase o uri ng banga ang ginamit ng mga sundalong Hapon. Ang unang uri ay ang mga antigong banga na may malakulturang disenyo. Maaaring ang mga ito ay sariling pag-aari mismo ng mga sundalong Hapon na kanilang dinala dito sa ating bansa. Maaari na rin naman na ang mga ito ay kanilang kinumpiska sa iba't ibang bansa na kanilang nasakop at kasama na dito ang ating bansang Pilipinas. Ang mga antigong banga na ito ay karaniwang ginamit ng mga sundalong Hapon bilang lalagyan ng kanilang mga itinagong kayamanan. Base sa aking mga karanasan, ang uri ng mga kayamanan na madalas nilang inilagay sa loob ng mga ito ay tulad ng mga lumang pera, alahas at hindi pa na prosesong ginto. Pero may ilan din namang mga malalaking antigong banga na naglalaman ng mga gold bars. Ngunit ang mga gold bars na ito ay yung maliliit lamang ang kanilang sukat. Ang mga antigong banga bilang mga containers ay madalas na rin natin itong maengkwentro sa loob ng mga tunnels at kuweba. Kapag isang antigong banga ang ating natagpuan sa loob ng isang tunnel na gawa ng mga sundalong Hapon, mataas ang posibilidad na ito ay naglalaman ng mahalagang bagay o mismong ang nakatagong deposito. Ngunit kung ito naman ay ating natagpuan sa loob ng kuweba, maaaring ang mga ito ay naglalaman na rin ng mga mahalagang bagay. Pero maliban dito ay maaaring naglalaman ito ng mga kalansay ng tao.
Para sa mga hindi pa nakakaalam, dapat ninyong malaman na ang mga antigong banga ang karaniwang ginamit ng ating mga ninuno noong mga unang panahon para ilibing ang katawan ng kanilang mga yumao, at sa loob ng mga kuweba ay dito nila madalas na tinago ang mga bagay na ito. Kaya kung meron tayong nadatnang isang malaking antigong banga sa loob ng kuweba at ang nilalaman nito ay mga kalansay ng tao, walang dudang ito ay mula sa ating mga ninuno. Bilang pagbibigay ng respeto, hayaan na lamang natin ito at huwag kunin. Maaari na rin natin itong ipagbigay alam sa mga archaeologist para sila na lamang ang bahala dito. Kapag isang antigong banga naman ang ating nahukay sa ilalim ng lupa, masasabi ko ulit na ito ay posibleng naglalaman ng mahalagang bagay o kalansay ng tao. Dapat ninyong malaman na hindi laging sa loob ng kuweba nilagay ng ating mga ninuno ang kanilang mga yumao. Meron din silang ibinaon sa ilalim ng lupa. Ito ang siyang dahilan kung bakit may mga treasure hunters ang nakakahukay ng mga antigong banga na naglalaman lamang ng mga kalansay ng tao. Para maiwasan nating makahukay ng mga antigong banga na ang tanging laman ay mga kalansay ng mga yumao, ang pinakaimportanteng bagay ay dapat na meron tayong basihang mga lehitimong marka sa naturang lugar na ating hinuhukay. Sa pamamagitan ng mga markang ito na gawa ng mga sundalong Hapon, tayo ay mas nakakasiguro na ang isang lalagyang bagay na ating madadatnan o mahuhukay ang siyang naglalaman sa depositong ating hinahanap. Pero kung wala tayong mga basihang marka, kung saan ay aksidente lamang nating nahukay ang isang antigong banga, mataas ang posibilidad na ito ay ibinaon ng ating mga ninuno at hindi ang mga sundalong Hapon. At kung ito ay inyong binuksan at ito ay naglalaman ng mga kalansay ng tao, gaya ng aking sinabi kanina, ay mas makakabuti kung ito ay inyong ipagbigay alam sa ating mga archaeologist. Dapat ninyong malaman na ang mga antigong banga kasama ang nilalaman ng mga itong kalansay na mula sa ating mga ninuno ay higit na makakatulong sa pagtuklas ng ating sinaunang kultura.
Muli nating balikan ang katanungan ng ating ka-T H sa kanyang komento na ito. Gaano nga ba kalalim ang pagkakabaon ng mga antigong banga bilang container o lalagyan ng depositong tinago ng mga sundalong Hapon? Base sa aking mga karanasan sa lahat ng mga antigong banga bilang container o lalagyan ng mga pagkain na tinago ng mga sundalong Hapon ay may pagkakabaon na umaabot sa lima hanggang labing limang talampakan lamang. Pero may ibang mga treasure hunters naman ang nagsasabing sila ay nakahukay ng antigong banga na naglalaman ng mahalagang bagay sa lalim na tatlumpung talampakan. At meron din ibang mga treasure hunters ang nagsasabi na mas malalim pa sa tatlong talampakan ang kanilang nahukay bago nila nadatnan ang isang antigong banga. Base sa aking sariling opinyon ay wala talagang sinunod ang mga sundalong Hapon kung gaano kalalim ang kayamanan na kanilang ibinaon sa iba't ibang lugar. Dapat ninyong malaman na hindi laging magkakapareho ang uri ng lupa sa lahat ng lugar. May mga lugar na napakadaling hukayin dahil sa napakalambot ng lupa nito. Meron din naman mga lugar na kapag inyong hinukay ay marami itong naglalakihan at matitigas na bato. May mga lugar naman na kapag inyong hinukay, mababaw pa lamang ito ay napupuno na ito ng tubig. Ilan lamang ang mga ito sa mga dahilan kung bakit walang sinunod ang mga sundalong Hapon kung gaano dapat kalalim ang kanilang pagkakabaon sa kanilang dalang mga kayamanan. Masasabi kong ang tanging paraan para malaman natin kung gaano kalalim ang pagkakabaon ng isang deposito ay sa pamamagitan ng mga markang iniwan mismo ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan. Ngunit ang ating problema dito ay sadyang bihira lamang silang nag-iwan ng mga marka na nagbibigay pahiwatig kung gaano kalalim ang pagkakabaon ng isang deposito. Ang aking nakikitang dahilan tungkol dito ay aking ipapaliwanag sa isang hiwalay na video.
Ang isa pang paraan ay sa pamamagitan ng ating makabagong kagamitang mga scanners at metal detectors. Kaya kung hindi naman gaanong malalim ang pagkakabaon ng isang bangang naglalaman ng deposito, maaari itong abutin ng ating mga makabagong kagamitan. Kung ang unang uri ay ang mga aktwal na antigong banga, ang pangalawang uri naman ay ang mga malalaking bato o semento na parang hugis banga. Kapag ganitong uri ng banga ang ating natagpuan, meron itong napakagandang kahulugan. Sa kadalasan, kung ito ay may napakalaking sukat, ang mahalagang bagay ay karaniwang nakatago sa loob nito o isa itong enclosed treasure deposit. Kung minsan ay may nakaukit mismo sa naturang bagay na markang higit na nagkukumpirma na ito ay naglalaman ng isang nakatagong bagay. Kapag ang isang bagay na hugis banga ang ating natagpuan sa paligid ng ating sinusuring lugar ay gawa sa semento, mas mataas ang posibilidad na ito ay naglalaman ng mahalagang bagay kumpara sa mga batong hugis banga, sapagkat kung ito ay gawa sa semento, kumpirmadong ito ay man-made o sadyang ginawa ng tao. At kung ito ay ginawa ng tao, meron itong purpose o layunin. Kaya kung ang mga sundalong Hapon ang siyang may gawa sa isang sementong bagay na hugis banga, masasabi kong meron itong mataas na posibilidad na ito ay naglalaman ng mahalagang bagay. Kung ito naman ay inyong nadatnan na nakabaon sa ilalim ng lupa, higit na mas mataas ang posibilidad na ito mismo ang container o lalagyan ng pinakadepositong tinago ng mga sundalong Hapon sa lugar. Pagdating sa mga batong hugis banga, mas mababa ang posibilidad na ito ay naglalaman ng mahalagang bagay sapagkat maaaring ito ay pawang nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. Dapat ninyong malaman na sadyang meron talagang mga batong hugis banga na pawang gawa lamang ng ating kalikasan at walang kaugnayan sa kayamanang tinago ng mga sundalong Hapon. Kaya kung isang batong hugis banga ang inyong natagpuan sa inyong sinusuring lugar, ito ay nangangailangan ng mga karagdagang marka sa paligid nito. At ang mga karagdagang marka na ito ay dapat na nagbibigay importansya sa kinalalagyan ng batong hugis banga.
Pagdating naman sa mga mahahalagang bagay na posibleng nilalaman ng mga bato o sementong hugis banga bilang containers, ang mga ito ay maaaring mga lumang barya, alahas at mga gold bars. Base sa aking mga karanasan, ang madalas na nilalaman ng mga bato o sementong hugis banga ay mga ginto at lumang barya. May iba namang mga treasure hunters ang nagsasabing mga diamante o gemstones ang kanilang mga nakuha. Ang sukat ng isang banga na ating natagpuan ay nagbibigay na rin ito ng mahalagang palatandaan. Kapag isang maliit na banga ang ating natagpuan, maaaring ito ay naglalaman lamang ng giveaway. Pero kung malaki naman ang sukat nito, walang dudang ito na mismo ang container o lalagyan ng pinakadeposito. Ngunit kung isang maliit na banga ang inyong natagpuan at ang tanging nilalaman nito ay pawang giveaway lamang o sadyang wala itong laman, ang tanging layunin nito ay isa itong mahalagang palatandaan. Ang kahulugan ng isang banga bilang marka ay nagpapahiwatig ito ng kahulugang treasure under o nasa ilalim ng tubig ang nakatagong deposito na ating hinahanap. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga banga ay karaniwang ginamit noon bilang lalagyan ng tubig dahil sa kaugnayan ng banga sa tubig. Ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka para ipahiwatig na ang kanilang tinagong kayamanan sa isang lugar ay nasa ilalim ng tubig. Ang aking payo sa ka-T H natin dito na may katanungan tungkol sa kung gaano kalalim ang pagkakabaon ng isang banga na naglalaman ng deposito ay basta ituloy mo lamang ang iyong pag-ukay habang meron kang nadadatnang mga markang nagbibigay ng palatandaan para magpatuloy sa pag-ukay. Sapat na ang mga bagay na ito para huwag sumuko, sapagkat alam naman nating lahat na kapag ating naabot ang pinakahuling marka, dito na rin natin matutuklasan ang nakatagong deposito na ating hinahanap.
Bago tayo magtapos sa video na ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na nais magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Bodino Arjan ng Bicol, Regan Francisco ng San Guillermo, Morong Rizal, Charlie Libosada, Janja Lorina ng Mindanao, Hassel Haguyahay ng Cebu Province, Alexis Jean Chavez o Erwin Bertis, Ariel Hura. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.